Ayun. Kim, ang laki mo na, hindi mo na ako natatandaan. Bata ka pa nun, binubuhat pa kita nun. Maliligo na daw sila.
May Jollibee pa.
Nasaan?
May Jollibee. Oo nga.
Atake na yan.
Ayan.
Para ko.
Oh, muntog ka dyan ha.
Para ko ang baba.
Ayan.
Ano?
Feeding pool. Yan ha.
Hindi, may madumi yan.
Dito ba doon, kuya? Parehas to, ito din din to.
Ay, Kuya Dylan.
Ito, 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 ito.
Ito ba to?
Ah, ah.
Maliligo na daw sila.
Swimming pool na pala to.
Swimming ka na!
Ay, ano?
Swimming ka na! Una ako.
Tay, tanggalin mo nga yun.
Yan.
Yan, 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 yan. Para yun sa, ano, para tumigil na yung nag...
Ang lamig. Ang lamig!
Ito?
Lamig, ah.
Ang lamig!
Tanggalin mo na sa saksak yan.
May Jollibee pa.
Baka matusok yung kamay mo, ha? Oh, dali, halika dito.
Kakain pa siya sa swimming!
Ay, may Jollibee pa.
Ganda ka. Ayan?
Ate, magtapos na tayo.
Oo. Oh. Diba?
Ay, may Jollibee pa.
<laughs> Huwag mo hawak, huwag mo hawak. May sting yan. Asa na yung ano?
Ate, magtapos.
Hawak ka muna dito.
Ate, magtapos na yan tayo.
Hawak ka muna. Kunin ko yung ano, Jollibee.
Hmm.
Ah! Ah! Swimming ka na dito!
Pasok ka na, okay lang yan. Hindi naman to private pool eh.
Ay, nako. Kailangan ko itawag ito.
Um,
Swimmingan lang
Hindi ako
atali mo kay Tita
bago lagyan ng hito.
lulubog dito.
Bansay.
Hawakan mo to.
Lamig?
Lamig.
Bakit lamig?
Mm.
Papa.
Kasi, fresh water.
Nakatali na eh.
<laughs>
Kaliboy! Parang ocean to.
Kasi fresh water siya.
Parang ocean to, nagpupush ako ng water.
Oo.
Ah! Tita Bansay, bilis!
Wait!
Wala ko kasi! Dito ang lamig eh!
Malamig ba?
Oo!
Hindi ah!
Hindi malalim mo! Ang lalim talaga mga to eh.
Ayan na si Tita Ate Chin.
Hello?
Ate Chinchin!
Dito ka lang ha. Oh, wag dyan. Malalim dyan ha.
Ah! Lamig!
Ay, palalim dyan, kuya.
Oh, palalim.
Ako pa din. Ako dito lang?
Ikaw kaya.
Mm-mm.
Ako dito magsiswim? Tapos malalim dun?
Hindi, kaya. Mamaya, wait mo si Tita Bansay para malaman mo kung kaya mo.
Parang ocean talaga to.
Jim!
Tita Bansay! Uy! Uy!
<laughs>
Ang lamig!
O baka naman bumigay yung hagdan.
Hindi.
Kuya, baka mabigay ito.
Hindi, hindi, hindi bibigay yan. Buo yan eh. Oh, mauntog ka ha.
Uy! Umuntok ka!
Mauntog ka.
Umuntok ka! Tamo!
Ang lamig!
Umuntok ka!
<laughs>
Malamig daw ka!
Ang lamig ba?
Ang lamig!
Ha?
Yung malalim ate.
Ang lamig!
Ay! Ang lamig! Green na ba ang water dito?
Ah, yeah. Clean na.
Oh, dali!
Ah, dali, sama ka.
Ano?
Ah!
Lubog ka!
Kaya ba? Ang lamig!
Lubog! Para hindi ka lamigin, lubog ka.
Ah!
Ano?
Buhan mo ako!
Ano ba to?
Hindi! Mababaw lang, tignan mo nga eh. Di ba palalim? Oo, oh, mataas ng onti dyan.
Ang taas! Unti dito!
Sinong mali?
Ha?
Sinong mali?
Balik na ako dito.
Wala. Naka-design yan para mataas, ma- ma-drain lahat ng tubig doon.
Mama! Mama, gusto ko swimming ka dito, Mama.
Mamingwit na lang tayo, ma.
Ang lamig dito eh.
Ayoko.
Hindi pwede si mama sa malamig.
<laughs>
Giginawin.
Gusto ko ginawaan na si Mama.
May pintura? Ang lamig!
Ganyan, ganyan.
Ang lamig! Hindi sama.
May frog! May frog! <laughs> Malamig tubig na, no? <laughs> Malamig.
Shrimp.
Walang heater. Sige.
Ah!
Patawag pa lang ako sa'yo.
Ano? Ayoko malamig
Kaya.
Kuya, ano to? Walang shower to?
yan.
Wala pinatay.
Gusto ko malamig.
Kasi ano, lalagpas
Naisip na kita kanina.
Ang baho ng
Lalagpas.
Tinapos ko lang yung misa hanggang sa
plastic!
Sige, sige!
nakumain na kami.
Uy! Uy!
Sige!
Ow!
Wait lang rin to, kuya.
Okay.
Wala kami tayo dyan.
Tita Bantay! No!
Malamig.
Ang lamig!
Malamig. Nakador ka, hindi na malamig.
Mama, ayoko na.
Anong malamig?
Basa mo si Abot, Dylan, ay Dalton, hindi si Papa.
Anong malamig?
What?
Malamig.
Lagi ko kinakamusta si Kevin.
Uy!
Ay, inyaman tan!
Ano ba?
Oh, let's go na, let's go na, Dan! One, lublog tayo.
Kuya!
One, two, three!
Mahal mo yung cellphone ah.
Ah!
Oh, picture kayo nila Tita Bansay, dali.
O, dali!
Dali, dali, doon, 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 doon kay Tita Bansay.
Lamig!
Don't drink the water, ha?
Dali!
Nalubog pa ako!
Dali! Oh,
Ah, dali, Chim.
may ano, ano tawag dyan?
Ano?
May pangtanggal. Ang lamig! Pang, pang, panglinis ba yun?
Ah.
Ang dami na kagano ko! May ano dito, oh!
Ang lamig na!
Madam!
May ano dito?
Panghito kasi to, hindi naman pang tao.
Ate, may ano dito, oh!
Inuna lang muna yung mga tao bago sa hito.
Ate, may ano dito, oh!
Ano yan? Ginawa mo ng swimming pool.
Umiyak!
Bago lagyan ng hito ah.
Bye! Tubig galing sa ilog.
Wow! Bakit mo Mami, big time ko.
Ano, paano ba nilagay?
Kasi ginaya ko ni Tita Bansay.
Paano nilagay yung tubig ng ilog?
Pump. Submersible.
Kali! Wala.
Ewan! Wala, iwan!
Submersible daw, binaon. Naghukay ng onte.
Ayun oh. Ayun, pakita mo doon.
Dylan! Tawagin mo si Kali Boy!
Wow!
Tapos, Tabi, tabi, tabi!
Wala na si Daddy Boy sa swimming pool!
Dive na, dive na, Dalton. Patingin nga dive.
Ayoko mamaya na yun.
Chlorine.
Pag nasa, andito na si...
Lamig!
Lubog ka na para mawala yung lamig.
Mm-mm.
Biglay mo. Yun. Kumain ka kasi ng ice cream eh.
Ayan na yung dagat. Pagdating ng dagat.
Kumain ka kasi ng ice cream kaya ka giniginaw.
Ah!
Don't drink ha.
Okay. Bakit?
Don't drink.
Bakit?
Ayan na.
Parang ocean to.
May super car!
Murong!
No!
Ito.
Sorry! I don't go to the
Ate, dami pa oh.
Cellphone natin ba rin ah?
Ate, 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 ate.
Ah!
Dalton, dive. Isang jump, isang jump, isang jump. Isang jump. Ayun oh.
One hour lang kayo, ha? Nagpi-fishing si ano, tatay.
Ah, ito na isa.
Ali boy.
One more player, one more player.
Naiwan.
One more player. Lucas, the player.
O, dahan-dahan, ha?
Lucas, careful ha, yung head mo. Yung head mo.
Ang lamig ng tubig!
May sapa pala dito.
<laughs>
Ang lamig ng tubig!
Sabit ka dyan, Lucas, oh, tas ano, talon pababa. <laughs>
Mag-uuna ka dyan eh! Tapos!
Hindi nyo pinapansin ng ngayong araw, ah.
Ah, ngayon.
Sabi ni Papa Roro. Kali boy!
Ah, si Caliboy. Ayun na pala si, ano eh, Tito Simon.
Ang lamig! Ay!
Doon, doon kay Mama.
One, two, three!
Kikita si Kali Boy!
Hiwa-hiwalay kayo, laki-laki ng pool!
Doon kay Mama, doon kay Mama, picture kay Mama.
Sa akin kasi dumidikit. Ma!
Hindi salbabida si Tita Bansay.
O, baka masipa ko.
Ala, Kaliboy, sarap na sarap si Kaliboy, oh. Go, Kaliboy!
Yung wewe ni Charlie Boy.
Ay, Dalton, oh. Sisig, oh. Galing ya!
Sos, Mariosep, basa ka na.
Galing ya! Sisi pa!
Galing Dalton ah.
Okay, sisig! Oh, sisi pa!
Sige.
Galing ya!
O, swim! Ang bilis naman!
Ya, sisig!
Isa pa, dapat matagal ganun, okay,
Oh, ni Dalton, oh, pati, oh.
Ah.
Dalton? Ang bu- mukha mo sa baba, sir.
Ah!
One, two, three, go!
Ah! Ah!
O, floating. O, floating daw. Pakitaan mo si Kali ng floating. Oh.
Bitaw, bitaw!
Float. Bitaw ko?
Bata, don't drink water.
Oh,
Dasher power! Hindi! Humahabol siya kay Bansay! Okay, Dasher power up! Power!
Patayin mo na. Patayin mo. Tayo.
Dasher power up! Ah! Yung chan mo eh! Okay, naman, natanggal na yung power up!
Alam mo yung dito, Bansay. Yan, yan. Oh, Kimi, ikaw kay Dalton.
Timmy, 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 Timmy.
O kali, mauntog ka.
Bakit ba? Underwater power up!
Akin yan.
Ah!
Ako mo ito.
Yes!
Para mo talaga sa anak ko.
Taking off power up!
Ay, pukay, sorry.
May tubig sa tenga ko.
Halika rito, baby.
Floaty!
Oh, floating.
Ay, nagpe-fishing!
Oh.
I love you, Daddy! Mamaya ako rin! Ha?
Baby, halika rito.
Si Dalton at Daniel. Ay, Dylan pala. Ang trip ay iba. Gusto nila manghuli. Ang hirap-hirap manghuli dyan. Unang huli nila mamayang alas kwatro. O, ano oras na? Oh, one forty, one fifty-eight P M. Unang huli nila dyan, alas kwatro pa.
Tawagin mo siya, Bat. Abat! Abat! Na-stop! Sali ka!
Wewe! Look, Dalton.
Bombero! Bombero power up! Bombero power up! Dito! Dito na tayo! Bombero!
Jimmy! Huwag mo lang kayong ganun.
Kami nga hindi makahuli dyan eh.
Sumabit! Pa! Sumabit!
Unang huli dyan, mamaya lang alas kwatro pa.
Yan, shower oh, dali! Oh, Dalton oh.
Yan, yan, yan.
Hala, hala, hala!
Careful, careful, careful.
Sorry!
Careful, careful, careful. Go, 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 go.
Dito na lang, dito na lang tayo sa gilid. Lucas, go! Ginagaya ka ni Kali, oh.
Yan. Ganyan lang, ganyan lang, Lucas. Ganyan lang.
Adi ah. Adi oh nga.
Oops!
At nangangagaw din siya, no?
Oh, Dalton!
Diba, Dalton?
Oh, shower doon!
Kayang-kaya yung lamig.
Diba, Dalton, nangangaway?
Shower doon, dali mo!
Kayang-kaya yung lamig.
Diba, Dalton, nangangaway si Kali?
Lamig.
Oo!
Yung mga bata, kayang-kaya yan.
Wala yun? Tapos lagi niya pang inaagaw yung ginagamit ko, no?
Hindi!
Yung, oh, yung
Kami eh.
Ang gusto ko naman yung pistol ko, lagi na lang niya kinukuha.
<laughs> Pero pwede rin oh. Hindi lang nilagay.
Daddy ah.
Oh, shower! Shower muna!
Daddy ah!
Sige na, sige na.
Magkampihan nga tayo para mapigil
Ah,
Ah?
natin si Kali.
wala nang kampiyan. Mag-play lang.
Ha? Wala nang kampihan?
Oh, galing Dalton ah!
Ah, play lang, play lang, play lang.
Three, three for all na lang?
Dalton, type mo nga! Pwede!
Grabe, grabe, ibig sabihin nun wala ang magkakampi.
Wee! Jimmy! Jimmy! Oh!
Lahat magkakaaway, grabe.
Wow!
Ikaw yung mag-swimming. Ikaw dapat yung mag-exercise para pumayat ka naman.
Ano?
Yung awit ni Kaliboy, kita.
Yay! Woo! Woo! Deputy Dad!
Dalton, jump na sa taas, oh!
Jump na si Papa.
Tara, doon na lang tayo sa taas kasi makulit sila eh.
Underwater power up Deputy Dad!
Ano?
Kali boy!
No, Kali boy!
Oh, Kali boy!
J B, oh, look! Look, J B, oh!
Deputy Dad!
J B, look, oh!
Be careful of the way!
Woo!
Malamig!
Deputy Dad!
Wah!
Jimmy!
Malamig, malamig, malamig.
Murong! Video mo nga ako dito sa terrace.
Oh.
Dalton! Ton, dito lang ako sa terrace ha.
Dalton, look there.
Underwater!
Ay!
Oo, oo, oo.
Done na, J B?
<laughs> Okay na.
Init ah.
Oh, basa na. Bakit?
Ito!
J B, untog ka dyan, oh. Ay, Kali.
Ito ang mga hito. Andito sila. <clears throat> Pag ilalagay na doon ay yun. Isa-isa yung huliin, no? Doon nilalagay doon. Yan ang magiging bread. Ay, breeding. Breeding area ng mga hito. Pero ngayon, swimmingan muna ng mga tao. Ito naman ang pa, pinanggagalingan ng tubig. Yan ang supplies namin. Yan. Water pump ang ginagamit namin para mahatak. Yan.
Madudulas ako dito pagka binasa mo yung tubular.
Ay,
Lalabas na yung puwet mo!
Ay, wag ka nang gumaya!
Oh, mauntog ka dyan. Kaya naman.
Race tayo, race. Doon tayo, doon. Tignan natin kung ano mas mabilis. Sa ibabaw ng tubig o sa taas.
Oh.
Sa ilalim.
Oh, mauntog ka dyan.
Three, two, one, go. Done! We up to the best!
Sino yun?
We up to the best!
Jimmy!
Ano yan? Hindi si Tito Alan yun. Si, si Kuya Daniel yun.
Sino yun? Sino yun?
Kuya Daniel!
Hindi ako tatawag Tito Alan.
Oh, oh, doon. Tignan mo. Tignan mo. Oh.
Alam mo, unang huli mo dyan, mamaya pang alas kwatro.
Hi, ko.
Anong pain mo? Anong pain mo? Pusit.
Ay, sumama. Uy, nakahuli!
Ay, nakahuli daw siya.
Lagay mo dyan, lagay mo dyan! Look mo, kuya! Daniel, oh! May nakuha ko. Look mo, kuya, oh! May nakuha. Wow! Kunin mo to!
Sayang, nasabit sa dahon.
May nakuha siya, no? Lagay mo lang muna dyan. Pabuksan nga ako. Pabuksan ako. Uy, may kumukuha din sa akin. Wala.
Paano to buksan?
Hindi ko nga po rin alam eh.
Sige, teka lang.
Lord! Halika na! Bilis! Halika na, dali!
Hmm.
Dali! May damit ka nang dala?
Ayun, nakahuli sila. Boss Terry, mukhang swerte sila, malas tayo ah. Pag kami nanghuli, pag nilagay namin na launa, gabi na yan, wala pa rin.
Hawakan mo, dali mo dun. Kunin mo rin to.
O ako. Saglit lang.
Ha?
Oo, tanggalin mo pa to.
Oo, hawakan mo. Ikaw maghawak. Ikaw nakakuha. Hindi dyan! Dito! May lason yan.
Saan mo daw ilalagay yan?
Ay!
Dapat may lagayan kayo. Ayun, nakahuli sila ng isang...
Dito.
Yan oh.
Ako, wala pang kumakagat.
Takal lang, di ba?
Tanggal na.
Ha?
Tanggal na.
Swerte!
Galing oh.
Swerte sila, Boss Terry. Pag tayo, tangina. Ilang oras kami nakatayo dyan.
Akin na, akin na nga. Ito, ito din yan, di ba?
Hindi ko lang alam.
Pinatay mo yata eh.
Hindi pa. Kawawa yung bunganga niyan. Diyan na lang sa ano.
Oy, sir, ano nang ginagawa niyo dyan? Nakahuli?
Ako pa nga, ano.
Oh.
Baliktarin mo nga.
Lagay mo dito. Lagay mo na lang sa buntot.
Okay.
Yan.
Hinawakan. O sige, sige, kuha pa daw kayo.
Paulamin natin mamayang gabi.
Ano?
Yan! Pinayagan ka na yan!